Alam niyo po, sa tagal ko na rin pong nagluluto at nagbablog, ngayon ko lang po ito lulutuin. Kung hindi pa hiniling ng ilan sa inyo ang ulam na ito, hindi ko po rin po maiisip na, teka nga, sandali nga, mailuto nga. Meron akong mga ibang rekado. Kaya ito po, lutuin na natin ang isa sa mga ulam na hiling nyo. Salamat po sa mga nagla-like ha, at nag-share ng mga cooking videos ko. 1 kilong manok po ito na puro binte. Basta hugasan nyo at lagyan nyo po ng asin at paminta. Po, patawarin nyo ako. Nangangahas po akong maglagay ng tatlong malaking kamatis sa ulam natin ngayon. Alam ko pong gintong-ginto ang kamatis dyan sa atin sa Pilipinas. Magkano na po ba kilo? Nasa 500 na po ba? Binawian ko na lang po sa pechay para hindi masyadong mabalda yung bulsa nyo kung pechay na lamang ang itatapat natin sa kamatis. Sinangkutsa ko po muna ng ilang minuto itong manok natin para po mas maging malasa. Pero hindi ko po ito nilutong lutong-luto. Bahagyang nawala lang po yung dugo at pumula-pula yung balat. O hanguin na po natin yan. At isang tabi po muna natin sa isang malukong at ihuhulog po natin yan mamaya sa kalagitnaan ng ating pagluluto. Ginamit ko na lang po yung pinagprituhan ng manok. Unahin na po natin ang sibuyas. Pero sa buhay, dapat ang unahin nyo po sarili nyo, di po ba? <laughs> Ilagay na rin po natin ang luya at pag mabango-bango na, o isunod na po natin ang bawang. Lutuin po natin ito ng mga 30 segundo. Tapos po, naku, ito na kamatis. Parang mabigat po sa kalooban na makita na madaming kamatis sa ulam sa mga panahong ito eh. Pero dahil gusto pong mapagbigyan ang nag-request, kaya ito na. Ituloy na po natin. Kung meron po kayo sigurong bakuran, mas mainam eh magtanim na lang kayo ng kamatis at pechay. Dahil naman eh tumutubo po yan ng mabilis. Pero mas mabilis po kung ang tubo ng nagpa 5-6. Di po ba? <laughs> O ihulog na po natin tong ating sinangkutsang manok. Basta kahit anong hirap po ng buhay, ngiti-ngiti lang po tayo. Meron at meron kayong makikita na magpapasaya po sa inyo sa araw-araw. Kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon, maraming salamat po. Pakibanggit nyo nga kung taga saan po kayo at nang mabulyawan na po kayo. Hello po sa mga laging nakasubaybay sa atin sa ating cooking show. At timplahan na po natin ng patis at pamintang durog. Tapos po sabawan nyo na. 4 na tasa po ng tubig ang ginamit kong pangsabaw. At lalagyan po din natin yan ng katitik na chicken powder. Yun eh kung gusto nyo pero wala pong pilitan. O ihulog nyo na po ang patatas. Sa sandali pong ito na medyo half-cook na yung manok, patatas na lang po ang hihintayin nating lumambot bukod po dun sa kalooban ng manugang nyo. <laughs> O takpan na po natin. At ngayon po na 90% ng malambot ang patatas, ihulog na po natin ang pechay. Basta kahit anong berdeng dahon po kayo meron dyan, yun po ang ilagay nyo, kahit po kangkong, talbos ng kamote, malunggay, at kung ano-ano pang pwedeng sahog nyo na mura-mura ng kaunti.
O takpan na po natin sandali. Hinaan na po natin ang apoy at pakuluan ng bahagya. O isang kahilingan na naman ang napagbigyan natin mga kaibigan, na kahit gintong-ginto po ang presyo ng kamatis ngayon eh, ginawa natin ang paraan. Ito po'y kinamatisang manok na sa tagal ko nang nagbablog eh, ngayon ko lang po nagawa't nailuto para sa inyo. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.